Hello, hello mga ka-trip. Good evening. Good morning na pala. Good morning. Madaling araw. Dito tayo ngayon sa Nesto. Papasok tayo. Come on, let's go. Ayan mga ka-trip, bili tayo ng karne. Pakistani with bone. Sorry. 1 dinar 900. Ayan, dito naman to sa isdaan. Bili tayo dito sa mackerel. 900 fils. This one. Ah, bili tayo. Isang kilo. Ubos na yung hipon. There is more? Bro? There is more? Bili tayo ng hipon. Maliit lang siya. Pero tawag dito, 900 fils. Bigay pa ng say. Say hi, bro. <laughs>
710 gram.
Yeah.
710 gram.
Sir, for me, this one, 1 kilo. This one. Hasa hasa. Mackerel.
ये वाली 1 kilo दे देना।
And also this one, the shrimp. Let make it good. Remove the red eyes. <laughs> Only 1 kilo, ah. And bili tayo ng mackerel. Oh. Set? Not the last? It's okay. It's okay, bro. All small, ah? All small, ah? No big. <laughs> Ayan, may mga maliliit na hipon. Para ano tawag dito?
मैं कैसे बनाएगा?
Pang sahog.
अभी क्या बस नहीं यार, कोई उठाना है क्या?
Thank you so much. Kaya dito, bili tayo sa karne. Excuse me. Brother, can you this one? Only half kilo. Bili tayong half kilo pang kaldereta. May buto-buto. Half-half lang muna.
Some beef, bro, no? Ah? Okay? Say hi, bro. <laughs> Thank you, sir. Bili tayo ng sibuyas. 195 pills. Pills lang. Ayan, oh. Tayo. Pero kailangan mo lang mamili. Meron malalaki, meron maliliit. Ayan. Nagkataon di display lang nila. Bell pepper. Tayo. Ang siling haba. Ayun, green bell. Ah. Ganyan yan kasi nga pa-close na sila. Closing na dito. Ay, may carrots. 245. Capsicum. Ayan. Pili na tayo ng konti. Ayan. Kuha tayo ng dalawa. Tapos carrots. Where are you, bro? Can you give me? <laughs> Okay, ako na. Yan. Kuha tayo ng mga limang apat na piraso. Kanya to. Kilo na natin. Bro, please. Thank you. Huwag mo lagay sa isda. Dito. Dire sa fish. Thank you. Okay. Ito talaga niya. Oh. Thank you. Yan mga katrip, bili lang tayo ng ulam natin. Tama na to. Sunod naman kasi mabigat. Saan na tayo? Mas mura kasi dito eh. Ayan yung counter. Stock na natin yan. Gulay. Tapos, tawag dito, may karne konti, isda.
1 a.m. pa yung sarado dito. Yan, mga katrip, dito na tayo sa cashier. Ano, magkano? Natin yun. Yan, carrots, sibuyas, bawang, karne. Ayan. Bro. Kaya maganda dito. Tawid lang dito yung bahay. Kunting lakad. 12:24. And this one. One day.
Chocolate ఏమైనా కావాలని తీసుకో. ఇది కావాలా? భూమి చాక్లెట్ కావాలా? Dairy milk అయితే మంచిది రండి. వీడు తీసేసుకుంటాడు అంత. మరి అన్ని వద్దు, ఏదైనా వాటి తీసుకో. కిట్ కాట్ కావాలి.
How much? 3 KD, 4K. Bro. Bali 4 KD lang.
ఇది ఎట్టు అన్ని ఎందుకు తీసుకుంటావు? తలకాయ పాలు ఏమవుతాడు? ఆహం పాలు తక్కువ ఎంత?
Thank you so much. Ayan. <laughs> Arrange natin dito. Ayos muna natin gamit natin. Ayan, uwi na tayo mga katrip. After duty, grocery. Ayan, kasi bukas naman, hapon pa naman tayo. Ayan, Nesto Restaurant, Nesto Grocery. Yan mga katrip, 12:24 or 12:30 na tayo ngayon dito. Naglalakad tayo pa uwi. Galing tayo ng grocery. Andun lang yung Nesto. Ayan. Nesto Hypermarket. Yan. Ayan. Tapos, dito tayo ngayon lakad. Siguro mga ano lang, mga 3 minutes. Andyan na sa likod mga building na yan. Andyan na yun yung tinitirahan ko. Yung city center kasi doon pa. Mabuti nga, ano yan eh. Yung grocery na yan, bago lang yan. Halos kabubukas lang. Kaya mas malapit na dito. Dati kasi yung mga tao nandito, doon pa yung bumibili city center. Ngayon dito na. Kung saan malapit. Yan, tinan mo yung mga yun, oh, galing grocery. <laughs> Naglalakad lang din.
At pag sa city center pala mga katrip, 12 sarado na sila eh. Kaya ang ginawa ng Nesto, ang galing din. Ginawa nilang 1 AM ng class ang close nila kasi may mga umuwi pa ng madaling araw. Katulad namin na ano oras na kami makakarating, 12, 11:30, depende sa out. Kaya yung iba, kaya ang ginawa ng mga yan, alam nila na may mga umuwi pa ng ganong oras, kaya open sila hanggang 1 AM. At syempre malapit na tayo. Dito na rin po nagtatapos ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa panonood. And don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para lagi po kayong updated. Thank you so much, so much and good morning. Bye bye. God bless.